I never really know what's going on.
At isang napakagandang araw na naman dito sa Calgary, Alberta, Canada, na kung saan maaliwalas ang panahon. Nasa labas tayo ngayon, nasa maliit na park. So, beautiful day, beautiful surroundings. <laughs> Actually, tapat lang siya ng highway. So, kung mamaya medyo maingay, napipick up ng microphone natin yung mga sasakyan, pasensya na. Edit ko na lang. But it's a beautiful day. Maganda yung tanawin natin. Kitang-kita ko yung downtown Calgary, yung mga skylines na tinatawag. Anyway, you know what? Papakita natin. So, yun yung view natin ngayon. It's a beautiful day. And yeah, let's go. Usapang ex na naman. What if isang araw, bigla kang naka-receive ng text sa ex mo na namimiss ka na niya? I miss you. Yung mga ganong klaseng text. <laughs> Anong gagawin mo? Okay, teka, teka. Maganda yung topic na to ah. <laughs> So, about sa ex na nag-text ng I miss you, ganyan. Ngayon, sa panahon ngayon, parang ang hirap na talagang mag-assume. Kahit na mismong ex mo pa yon, obviously ex mo na eh. Wala na yung trust doon. So, what if sinend lang niya yung text na yon na namimiss ka na niya kasi nga baka na-dare lang siya ng mga kaibigan niya or baka lasing siya, 'di ba? So madaming rason eh. Hindi lang siya yung gusto ka niyang makasama ulit, 'di ba? Malay mo baka feeling lonely lang siya at that day, at that night, and then bigla siyang, you know what? Text ko nga to, yung naging ex ko. Kasi karamihan sa atin, ayun kaagad eh. May mga taong, o sige, nami-miss mo ako, miss rin kita. Yung ganun. <laughs> Hindi mo man lang inalam kung seryoso nga ba siya. Hindi mo man lang ba pinakiramdaman if ever na baka nangtitrip lang siya. Let's say, wala ka pa namang boyfriend, wala ka pa namang girlfriend after nyong mag-break up. So ngayon, wala namang issue talaga. Ang issue nga lang is kung gaano nga ba kaseryoso yung text niya sa'yo. Kasi pwedeng, ayun nga, gaya ng sabi ko kanina, baka lasing lang siya, baka nang titrip, dinare ng mga kaibigan niya, ganyan. So, ang daming rason eh. Ang daming rason. And para sa akin, para hindi ka masaktan bandang huli is, alamin mo muna kung seryoso nga ba siya. And that's it. Ay grabe, ang dali namang na-solve ng isyong to. <laughs> Yun lang pala eh. <laughs> So ikaw, magre-reply ka ba sa I miss you text ng ex mo? Sa akin, Depende eh. Depende siya siguro. <laughs> Hindi naman ako yung marupok na tao. At the same time, what if genuine pala yung text niya sa akin? And kung, let's say, kaka-break nyo lang, right? Let's say 1, 2, 3 weeks lang kayong nag-break. So, malamang sa malamang, baka wala pa kayong bago. Ngayon, kung meron mang bago, and then bigla niyang sinabing na may miss niya ako, parang hindi ganun ka-credible eh. Hindi siya ganun ka-genuine if ever man sinabihan niya akong ganun. Kasi nga, ang ending nun, mapapaisip na lang din ako na kaya siya nag-text ng I miss you sa akin is dahil hindi nag-workout yung ipinalit niya. 'Di ba? So, hindi mo maiiwasang isipin yung ganong klase ng concept. Unless na lang na, gaya ng sabi ko, wala pa siyang naging bago, wala ka pang naging bago, then mas credible siya, mas genuine yung pagka-miss niya sa'yo in a way. Pero kapag may naging bago na siya after nyong mag-break, and then bigla kang sinabihan na nami-miss na kita, I miss you, pwede ba tayong magkita, pwede ba tayong mag-video call ngayon, mag-usap naman tayo. Parang nakakawalang ano siya eh, wala siyang saysay, I guess. <laughs> Mapapaisip kang, kaya lang naman siya nagte-text sa'yo ng ganto dahil sa hindi nag-work yung pinalit niya sa'yo. So, sa akin, wala talaga eh. Hindi ko nakikita yung genuine sa message niya. Pwede siya if ever na wala pa siyang ipinalit <laughs> after nyong mag-break, right? And then ikaw din, wala ka pang bago. So, it would make a better sense, right? Pero let's say may bago siya and then hindi nag-work, tapos saka siya nag-send sa'yo ng I miss you, ganto, ganyan. Alam mo na kaagad eh. Pero aminin mo rin minsan, may mga time na, let's say nag-break na kayo ng boyfriend, girlfriend mo, right? Mag-ex na kayo. And then, hindi mo maiiwasan na ma-stalk siya sa Facebook, sa Instagram, i-view yung story niya, basta hindi ka lang na-block, right? <laughs> Nakaka-tempt siyang gawin, lalo na kung hindi pa naman kayo ganun katagal na nag-break, right? And then, merong something eh, may something in your deepest section of your heart na merong nagsasabing baka may chance pa. 'Di ba? Baka may chance pa. Ang nakakatuwa pa niyan is, syempre, andun pa rin yung attachment nyo, right? 4 weeks na kayong nag-break. So, hindi pa naman siya yung as in na nakalimutan nyo na yung isa't isa. Meron pa din yung somewhat na memories nyo together. Siguro, pwede pa talagang magbalikan, ganyan. And then, may mga tao din na genuine talaga sila, right? Genuine sila kung manghingi ng tawad, genuine sila sa love nila. Feeling ko, hindi naman lahat ng taong makasalubong mo is toxic, liar, right?
May mga tao pa rin siguro talagang yung totoo. Totoo yung sinasabi nila. So kung sinabi niya sa'yo, namimiss ka niya, maaring 110% real and genuine yung gusto niyang sabihin. So ngayon, ikaw, as someone na may ex, let's say wala pa naman siyang bago, wala ka pang bago, and then nag-text siya ng I miss you sa'yo. Re-replyan mo ba? Papansinin mo? Or wala kang gagawin? I-ignore mo lang yung message niya. Kunwari, hindi mo nakita, in-inbox zone mo, o kaya sinin mo lang siya. Ano yung move mo? Yan yung maganda kasi hindi tayo pare-pareho eh. Kasi sa akin iba yung answer ko kanina eh. So sa ibang tao, ano rin kaya? May mga <laughs> marurupok, 'di ba? Sinabihan lang na I miss you, balik ka na sa akin, kain tayo sa ganto, sunduin kita ng gantong oras. Sure, fine, papayag ka agad. And wala namang problema dun eh. Lalo na kung yun naman yung decision niya. Kapag sinabi niyang I miss you, alam mo na kaagad eh. Hindi na siya yung nagpaligoy-ligoy pa na hi, hello. Sinabi na niya kaagad, I miss you. So, ibig sabihin nun, dumirekta na siya, gusto niyang somewhat siguro makipagbalikan, ibalik niya yung dati. Kasi kung nag-text yung ex mo, ang sinabi niya is hi, hello, kamusta ka? Obviously, ibang-iba siya sa I miss you. Right? Pwedeng yung hi, hello niya, mangangamusta lang siya. Gusto ka lang niyang kamustahin. O kaya baka mag-aalok siya ng tosino kasi nagtitinda yung mother niya. Diba? Ang daming rason nung hi, hello, kamusta ka? Pero yung mas direktang, I guess, message is yung I miss you. Na gusto niyang makipagbalikan sa'yo, gusto niyang maayos siguro yung situation niyo, bumalik sa dati, mas direkta siya, mas specific in a way. Sa akin, depende pa rin yan sa tao. If <laughs> ever man na genuine yung pagkasabi niya ng I miss you, baka lasing lang and siya lang yung single sa tropa nila and gusto niyang may kasalo, diba? Kaya siya nag-DM sa'yo. Alamin mo muna, seryoso nga ba siya? Yan, dali lang naman eh. Madali lang naman yung naging topic natin ngayon. Naging big deal lang siya kasi galing sa ex mo. May mga tao din kasing yun bang andun pa rin yung love nila para sa isa't isa kahit na naging ex na sila. Tapos, yung bang wala lang gustong magbaba ng pride nila. Kumbaga, nagpapataasan lang sila ng pride pareho to the point na, ay hindi, naka-move on na ako, and this and that. Pero hindi naman ibig sabihin na sinabihan ka lang ng I miss you ng ex mo, babalik ka na kaagad, 100% trusted mo na siya, ibibigay mo na lahat ng gusto niya, kakabalikan na kayo, magiging okay na ang lahat. 'Diba? Alamin mo muna. Syempre, may mga taong pinapatawad, meron din yung kinakalimutan na lang talaga. Alin nga ba yung ex mo? Kinakalimutan or yung pinapatawad? Maganda yung naging topic natin, may natutunan akong slight, konting-konti lang, kasi ang dali lang naman niyang masolve eh. <laughs> So again, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, andito pa rin tayo sa Calgary, Alberta, Canada. Summer na summer pa din. See you, bye!